Ang layo naman na ng pinuntahan namin, guys. Mamimingwit daw to si kuya. Mamimingwit si Ajusi, tanghaling tapat. May makukuha kaya sa tanghaling tapat at ang daming bato.
Layo. Ito guys, see you later. Kung saan hanggang saan kami nito. Sobrang init pati. Delikado magagala, sobrang init. Pagod na ako sa kasunod. Ang ganda pa rin ng dagat. Kapagod lang. Kasi sobrang init. Maganda paghapon dito. Ito naman, tanghaling tapat. At yung hapon, wala nang tubig. Dito po yan sa Silmido. Favorite spot namin. Pero hindi pa namin kasi naikot lahat. Kaya binabalik-balikan namin. Nung nakaraan sa Muido kami, sa Sumuido. Hindi, malayo pa din. Ano ba yan? Doon sa pinakadulo. Nasaan ba talaga to? Pagod na ah. Grabe. Kapagod guys. Bago ka makarating dito, manghihina ka na sa init. Ay, grabe. Parang dahon ng singkamas. Malayo. Layo po, layo. May mga bato na yan. Pinalagyan nila ng net para hindi mag-landslide. Delikado kasi yan, oh. Nakabkab na yun sa taas. Kapag nag-ulan o pag umulan ng umulan, baka bumaba. Sira tong tulay. Kaya siguro lagyan ng cover. Ayan, dito lang po matatagpuan yan guys sa Silmido, Incheon, South Korea. Naku, saan mamingwit si kuya dyan? Hindi na siya sa pinakadulo.
Saan na ba siya? Bumaba na ata. Nandun na sa baba. Diyan kami umakyat dati, oh. Nako. Delika ay, delikado pag summer. Kasi ang daming mga bangis na ano, meron pa yung mga crabs na pag nakagat ka, nakakamatay daw. Kaya medyo bawal dyan umakyat. Diyan kami dati pumasok. Pero ngayon, hindi na kami pupunta dyan at nakakatakot yung mga crabs. Kaya may makita kang crabs dyan na may iba-ibang kulay. Huwag mo daw pulutin, <laughs> ayaw mo daw hulihin. Ayun na si Manong sa baba. Diyos ko Lord. Saan pa ba? Doon pa? Layo naman. Diyos ko Lord. Guys, dito lang po muna at lowbat na po ako. Bye, see you later. Diyan kami umakyat dati dito. So, ayoko na umakyat doon. Layo. Dito muna ako. Bye po. Ito yung may lilim eh. Si Manong oh. Namingwit muna daw siya. Dito lang ako.